Habang tayo ay tumatanda, alam natin na ang ating katawan ay nagbabago. Ngunit paano naman ang ating mga kinakain? Kapag ipinagpatuloy pa rin natin kainin kung ano ang mga kinakain natin noong mga bata pa tayo, maaaring hindi na natin nakukuha ang essential nutrients na kailangan natin para manatiling healthy at malakas sa edad natin na 60 at humigit pa. Mayroong napakaraming mga paraan upang makuha ang lahat ng kailangan natin. Ngunit minsan maaaring maging tricky para sa atin kung ano ba talaga ang mga ito. Narito na ang ilan sa mga pagkaing dapat kainin ng seniors. Simulan na natin! Seafood. Ang isda tulad ng salmon at tuna ay isang magandang mapagkukunan ng protina na kinakailangan ng mga mas matatanda upang panatilihin o ibalik ang kanilang muscle. Nirerekomenda ang pagkain ng 5 hanggang 6 na ounces ng protina kada araw, maging seafood, poultry, nuts, seeds, soy products o lean meat man ito. Ang isda ay isa ring magandang mapagkukunan ng vitamin B12, isang sustansya na makikita lamang sa mga pagkaing hayop na mas nagiging mahirap para sa mga matatanda na i-absorb. Ang seafood rin ay mayroong omega-3 fatty acids. Ang 2 hanggang 3 servings kada linggo nito ay binabawasan na ang risk ng pagpanaw na sanhi ng napakaraming chronic na sakit by about 17%. Avocados. Hindi lamang sila masarap, ang avocados rin ay napakaganda para sa iyong kalusugan. Ang isang pag-aaral sa Harvard sa 110,000 na katao na ilathala sa Journal of the American Heart Association noong March 2022, inatuklasan na ang mga kumain ng at least 2 servings ng avocado kada linggo ay nagkaroon ng mas mababang risk of cardiovascular disease kumpara sa mga bihira lamang kumain nito. Nuts and seeds. Ang lahat ng mga mani ay hindi ginawa ng pantay-pantay, ngunit ang lahat ng mga ito ay maganda para sa iyong kalusugan. Ang mga ito ay mayroong protina at fiber at ginagawa ka rin itong busog. Huwag kang maging masiba, kumain lamang ng kaunti nito bilang merienda sa hapon at hindi ka na magugutom para maghapunan.
Ang daily recommendation ay 1 ounce, na katumbas ng 24 almonds, 18 cashews at 35 peanuts. Ang mga mani at seeds ay mahalagang mapagkukunan rin ng healthy fats. Ang walnuts at chia seeds ay mayroong omega-3 fatty acids na siyang pumoprotekta sa iyong utak. Dark green leafy vegetables. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga buto ay nagiging malambot at kinakailangan ng calcium. Ito ay isang bagay na maaari mong makuha mula sa low-fat dairy and dark green leafy vegetables. Ang sinasabi natin dito ay kale, broccoli, at espinaka na mayaman rin sa fiber, pinapalakas ang muscles at puso. Ang isang pag-aaral sa Australia na inilathala sa Journal of Nutrition ay natuklasan na ang mga taong kumain ng isang tasa lamang ng nitrate-rich leafy green vegetables araw-araw ay nagkaroon ng 11% na mas pinalakas ng mga paa. Ang isa pang bagong pag-aaral sa Denmark ang inobserbahan ng 50,000 na katao at natuklasan na ang mga kumain ng mga gulay ay nagkaroon ng 12 to 26% na mas mababang risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso. At ang pangatlong pag-aaral ay natuklasan na ang mga taong may mataas na level ng antioxidants na nakuha mula sa green leafy vegetables ay maaaring mayroong mas kaunting tiyansa ng pagkakaroon ng demensya. Berries. Ang berries tulad ng strawberries, blueberries at raspberries ay nagbibigay ng one-stop nutrition para sa mga taong nasa edad na 50 pataas dahil ang mga ito ay mayaman sa fiber, vitamin C, at anti-inflammatory antioxidant flavonoids. Ang fiber ay tumutulong sa regular na pagdudumi, pag-manage sa timbang, at pagprotekta laban sa mga sakit tulad ng diabetes, sakit sa puso at cancer. Ang mga lalaki na nasa edad 51 o pataas ay dapat na kumain ng 30 grams ng fiber kada araw. At ang mga babaeng nasa edad 50 o pataas naman ay dapat kumain ng 21 grams kada araw. Ang berries ay lumalabas rin na maganda para sa kalusugan ng ating mga tumatandang utak. Mayroon silang malakas na antioxidants na maaaring magpaganda sa motor skills at short-term memory. Ang isa pang pag-aaral noong 2020 ay inobserbahan sa loob ng 20 taon ang 2,800 na katao na nasa edad 50 o pataas at natuklasan ang mga nagkaroon ng mababang intake ng mga pagkaing mayaman sa flavonoids tulad ng berries, mansanas at tsaa ay nagkaroon ng mas malaking tiyansa ng pagkakaroon ng demensya.
Beans and legumes. Ang beans ay tumutulong sa pagpapababa sa level ng kolesterol. Ang mga ito ay punong-puno ng fiber at protina at sila ay mababa pa sa calories. Ang mga ito rin ay mayaman sa iron, potassium at magnesium. Maghanap ng dry beans o low-sodium canned versions. Kung wala kang mahanap na ganito, magsala at magbanlaw ng isang lata ng regular beans at maaari mong bawasan ang alat nito by 41%. Water. Tubig. Ni hindi nga ito pagkain. Totoo, pero kailangan mo pa rin magbigay atensyon sa hydration habang ikaw ay tumatanda. Kapag tayo ay tumatanda, wala tayong magandang thirst mechanism. Kaya pinapayo na bantayan natin ang ating water intake lalo na kapag mainit at humid ang panahon at kapag tayo ay pinagpapawisan, halimbawa kapag tayo ay naghahardin. Pinapaalala sa atin na ang pag-inom ng ekstra na tubig ay maaaring makatulong sa atin sa paglaban sa humihinang bowel function habang tayo ay tumatanda. At tandaan na madalas ay akala natin tayo ay nagugutom, pero sa katotohanan ay nauuhaw lang pala. Spices. Habang mas nagiging kaunti ang produksyon ng laway natin sa ating 60s, nagiging mas matabang na para sa atin ang mga pagkain. Ang magandang bagay ay na ang spices ay maaaring magdagdag ng extra lasa at magpapaigting pa sa produksyon ng laway, na isang magandang pangyayari para sa iyong kalusugan. Ang turmeric ay isa sa pinakamagandang spices na idagdag sa ating mga pagkain dahil pinapalakas nito ang resistensya at binabawasan ang pamamaga ng mga kasukasuan, particular na sa klase na dulot ng arthritis. Mayroon ring pag-aaral na nagsasabi na ang main active compound ng turmeric na curcumin ay maaaring magkaroon ng tunay na epekto sa pag-iwas sa Alzheimer's at ilang mga porma ng cancer. Ang cinnamon ay isa ring napakahusay na spice sa pagkontrol sa blood sugar dahil pinapabagal nito ang pagtunaw ng mga pagkain sa ating sikmura matapos kumain, na binabalanse ang pagtaas at pagbaba ng blood sugar. Ito rin ay isang anti-inflammatory.
Dark chocolate. Ang dalawang squares lamang ng dark chocolate ay kaya nang masatisfy ang iyong craving sa tsokolate sa loob lamang ng 115 calories. Bukod pa rito, ang dark chocolate ay mayaman sa antioxidant at mayroon ring caffeine, isang natural stimulant na nagpapatalas sa ating focus at konsentrasyon. Kaya naman, itreat mo na ang iyong sarili sa isang mamahaling merienda. Bananas. Kung mayroon kang alta presyon, isa sa mga pinakamaganda at pinakamadaling pagbabago na maaari mong gawin sa iyong diet ay ang pagkain ng isang saging kada araw. Ang saging ay mayaman sa potassium na kayang natural na magpababa sa blood pressure. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!